Sagot na daw nila ang ating S&R!
Wow, mga kabeshi, ito pong ating orders. Plus meron pa. Gusto ko ibigay dun sa pamangkin ni Seth, si Nicolai.
Aba, nakakahiya. Baka sabihin pinaglumaan. Okay lang kaya. Oo.
Kaya ito yung Andre!
Yes.
Say hi, Andres!
Andre, say hi. Hi.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po mga kabeshi, kami po at ang Team Hitik ay mag-S&R. Nais lamang po namin magpasalamat sa ninang po ni Bobby from La Crescenta na siya pong nagbigay para po makapag-S&R ang Team Hitik. Maraming maraming salamat po sa inyong buhay at excited na po kami. So yan mga kabeshi, unti-unti na pong nagsasakay ng gamit ang Team Hitik. So ayan po si Nerly and Seth. Woohoo! Salamat sa inyong pagpunta dito. At bale, <laughs> natuwa kami at meron kaming mga nakajamming.
Salamat din, ate.
Yan. At yan, si Daddy ang magbibideo para sa akin.
<laughs> Ay, wait lang.
Daddy, ito yung...
Doon ako kay Dong eh, para hindi ka
Sige. Parang awarding naman. <laughs> So Daddy, meron mga gamit si Bobby at si Andres na hindi na natin nagagamit at talagang naka-stock na lang.
awarding.
So gusto ko ibigay dun sa pamangkin ni Seth, si Nicolai.
Aba, nakakahiya. Baka sabihin pinaglumaan. Okay lang kaya. Oo.
Kaya ito yung mga bigay din ng ninang, kaya lang ay hindi na namin nagagamit.
Yan ay set.
Merong upuan.
Kompleto pa yan. Bubuin na lang. Pag hindi mo kayang buuin, text mo ako.
At ito yung kakalaba ko.
Yes.
<laughs>
Kompleto naman yan ang pyesa.
Naka-box pa.
Kompleto ang pyesa niyan.
Tapos ito ay 3-in-1 play, Daddy. Yan, pwedeng ano, iset up ng ganito.
Yes. Ay, ito ang hindi ko sure kung kompleto pa.
Oo.
Gawa ng yung iba'y katulad ng giraffe.
Okay lang po yun.
Okay lang.
Pero yung monkey <laughs> nasa loob pa. At may mga damit dito nasa loob.
Ayan. Ah, may mga damit din.
May mga damit pa.
May mga damit. Ay, ko lang ha.
Ayan.
Wow.
Yan. Sana ma-enjoy ni Baby Nicolai.
Salamat din.
Thank you.
Ito maganda to set yung una.
Ito maganda to. Gamit na gamit namin. Ayan.
Favorite ni Bobby yan.
<laughs> Thank you din.
Thank you po, Ate Janet, Kuya Wise.
Thank you din, Kuya. Sa pagpunta dito.
God bless.
Matutuwa ang nanay ni Nicolai.
<laughs>
<laughs> Siyempre. May magagamit si Nicolai.
Thank you po. Yes, oo.
Thank you po.
Thank you po.
God bless, ate.
God bless din. Sasakay na po ni Seth do sa likod. <laughs> Ayan. At unti-unti na po kami
Oh, bukas na yun.
Ilan pa po kasi likod?
unti-unti na po kaming nag-aayos ng mga gamit. Lahat po ay nakapaligo na, pati si Daddy.
Yes, let's go na.
So, ayun po mga kabeshi. Kami po ay mga papunta na sa S&R at sila po ay diretso uwi na.
Picture, picture daw.
Picture daw muna bago magsisakayan sa sasakyan.
Ano ba kayo binigay sa inyo? Parang kadayakin at aming titigil. Yung card eh.
Let's go.
Kami binigay kahapon.
Kami, sama ka muna doon. Eric, si...
Andres.
Picture muna.
Yan. Talalay. Yan. Ayan po, at picture-picture muna. Pero bago tayo umalis, wow, meron akong announcement. Woo! Alam kong alam nyo na dahil kagabi pa lang ay sinabi ko na sa inyo. Yan. Pero for the vlog, yan, for the record, yung pong ninangs ni Bobby ay tumawag. Yan, nagulat kami ni Mami Janet at tumawag. Although lagi naman silang natawag. At sagot na daw nila ang ating S&R! Woo! Nagpadala ng 10,000 para sa ating S&R. Iyon ay free birthday nila para kay Bobby. Gawa ng yung iba sa inyo, hindi para nakakaranas mag-SNR. Si Eric, si Laila yata, Chulas, yan. So, thank you po. Yan.
Laila yan hasang.
Yes. Maraming maraming salamat po. 1, 2, 3, go. Maraming maraming salamat po. Tita! Yan, titas! Yan. Tita na lang daw. From La Crescenta with love. So, Becca, nag-almusal ka ba?
No.
Wow! Ready na po yan.
Aking ano, ako ba, parang ini, ang tawag dito.
<laughs> Niready na ang kanyang tiyan para sa S&R.
Ready.
Okay, hindi ko na patatagalin. Let's go! Okay, picture. Okay lang yung ano mo, mas malinaw, Leia.
So yun po mga kabeshi, kami po ay nakasakay na dito kay Tirzo. At kasama namin si Tito Becca. At si Mahal, blooming na blooming. Anong ginagamit ni Mahal? <laughs> May sikreto po yan si ako si Mahal at <laughs> nasa Bon Daddy.
Nasabon. Ang sikreto ng sabon.
Abay, binahagi na na yan. Kaya kami nag-shower eh, pati si
Binahagi ng <laughs> pati si Nachula, sa yun na rin daw ang sasabunin.
Milot. Oo.
Pati po sa atin nila.
<laughs> Ah, pati pala si Melot. Kaya pala mga blooming. Ayan mga kabeshi, nandito na kami. Si Daddy, si Bobby, si Mahal, Tito Becca, si Ai. Ayan, let's go!
Si Korean Mahal.
Oo nga, very, very Korean po si Mahal. Ayan, at nauna na po ako. Ako po ang pipila at order. So ayan mga kabeshi, ako po ay pipila na. At mahaba po ang pila dito.
So yun mga kabeshi, nandito na ako sa counter at umorder na po ako. Nilista ko muna lahat ng order ko, tapos tinanong ko rin yung mga orders ng iba. Tapos saka po ako pumunta dito. Kasama ko si Daddy ng umorder. Ayan po.
Ah, atin na to.
Oo. Pero maya-maya.
Meron pa chicken, pasta, at limang pizza.
Oo.
May rice din.
5 box ng pizza. Oo. Ang dami yan. Salamat po. <laughs> Ito naman mga kabeshi yung savory fries. Marami pong salamat ulit. Grabe.
Membership card.
Unti-unti nang dinala ni Daddy yung mga pagkain mga kabeshi. Yan. At ako na lang natira. Wow! Nadala na po ni Daddy. Ang kulang na lang ay pizza, chicken, at saka pizza, chicken, at saka pasta mga kabeshi.
Thank you so much po.
<laughs> Waiting na lang kami sa ibang order. At nandito mga kids. Mga happy kids.
Baka masira yan ha. Hindi gagamitin pa
Bobby!
Baka mabutas ay tayo hindi na makakain ng mamaya.
Ito ang number, Daddy, ha, pag tinawag.
Ay, sabay-sabay na ba lahat yan?
Hey, happy birthday! Happy birthday, Bobby! Yay! Salamat po sa inyo.
Sabi ko ay kainin na. Kaya
Kainan na!
Dahil magsabay-sabay ay baka masyado ng
chicken, oo, baka
At bali, na-order ko po si Bobby ng clam chowder. Saka si Tantalalay, pwede nang kumain. Kain na rin po Tita Becca.
Asa, kain na kayo, ha?
Tito Eric, kain na po.
pika-pika laang para ano.
Oo, kumbaga may pika-pika pa lang to.
Pika-pika lang daw muna habang inaantay yung main na pizza.
Gusto, pika-pika laang.
<laughs> Pakain na rin si Daddy.
Sarap.
Ito po ay fries, savory fries. At may salad.
Andre. Si Bobby po, abo mommy.
Kaya
<laughs> It's okay, Bobby.
hindi na rin mapakali si Bobby, oh.
It's your birthday. Mainit, nilayo ko lang. Galing naman ng Bobby namin.
<laughs>
Ayan po, halo-halo na.
<laughs>
Yan, sakto lang yan pang appetite para mamaya pagdating ng pizza.
Sige, tama-tama kuya, appetizer ito.
Saka ng chicken. Sabi ni Janet ay 48 pieces na chicken.
Hindi masyado.
Yun ay chicken wings, Daddy.
Lahat ay chicken wings.
Honey sriracha sa parmesan. Daddy, oh. Kain po tayo.
Salamat po, Ninang.
Na-enjoy din ni Sis Leia ang salad.
Ang sarap ng salad.
Sarap po ano.
Ngayon ko lang natikman ng salad ng S&R kasi usually, kinakain natin ay pizza, chicken.
Pizza na chicken.
Ang sarap.
Ayan na si Daddy. Kinukuha na po ni Kapitik.
Ano?
Yun, nariyan na.
Oh.
Nariyan na ang main ano natin, no ah.
Ano po yung mga bangers?
<laughs>
Lalagyan niya, yung papatungan.
Oh, yung papatungan daw ay
Ay,
tinulungan na po si Daddy ni Becca naman. Wow!
Wow! Oh, pakiki-clear muna.
Clear?
Tayo magpa-picture.
Wow! Sa pika-pika pa lang yung inyong...
<laughs>
Tayo magpa-picture na kita. Galing.
May kulang pa daw ito, mami.
Grabe. May kulang pa?
Oh, hindi pa kinuha yung number.
Ah, sige.
There's more.
There's more. <laughs>
<laughs> Pinagtatabi na dito.
Nagtatabi na yung mga salad bowl.
Oh, nakabuka na.
Hindi nakabukahan. Wait lang at tutuloy
Ayan po mga kabeshi. Di-distribute na.
Kakaibang flavor.
Kakaibang flavor.
So, ito yung magkakaibang flavor. Choose your flavor na lang. Bahala na kayo. Ito na may naipag-pray na. Pwede na siguro buksan.
Pwede na, oo.
Pwede na.
Unboxing time.
Tayo ng ating.
Ito, isa dito, isa doon. Ito pag isang flavor.
Bubok na tapos picture muna ha.
Ah, isang flavor pag ito, kuya.
<laughs>
Oo, magkakaibang flavor daw. Magkakaibang flavor.
Bobby down. Yes, Bobby's down. Si Ayi, oh.
Meron pa ba ano?
Maamos na maamos na si Andres.
Thank you, Nina.
Thank you po, Ninang. Masaya-masaya po ang lahat, oh. Excited si Bobby. Mabanger si Bobby. Wow.
Sa top, sana yung top view eh.
Pag kanina na doon sa inyo.
First time din po ni Asang sa S&R. Marami pong may mga first time. Thank you, Lord.
Are you ready? I-vlog mo.
Wow.
1, 2, 3. Wow!
Iba-ibang flavor. Meron pong cream cheese, pepperoni, all meat. Meron po ditong cheesy burger deluxe. Ay, kulang pa nga ng isa.
Dito kayo sa likod para isang picture na lang tayo.
Ayun pala, tatlo na. Limang box.
Iba-ibang flavor.
Hawaiian. Wow!
Talaga naman. Wala nang magustuhan.
Grabe. <laughs>
Hindi kasya.
Okay. Kakagulo na po kami dito. <laughs> Mga kabeshi. Talaga naman mga kabeshi, kami po dito ay
Maganda ngayon
palagay daw para mai.
So, buffet style pala tayo mga kabeshi. Yes. Yes, Mama! Excited naman si Bob. Happy ka? Wow, mga kabeshi, ito pong ating orders. Plus, meron pa po ditong all meat. Bale, kulang pa po ng isang pasta.
May kulang pa, Becca.
May pasta pa. Pero mag-picture na
Okay
Okay na?
muna tayo, okay na yun.
na raw.
Okay na?
Ilan yung pasta? Bilangin nga.
Tatlo. Ay, lima yun.
Becca, limang ganito.
Dito po lahat.
Lima po yung pasta mga kabeshi. Yan.
Hindi mo na wait. Kulang pa isa.
Yan. Gutom na mga kabeshi. Gutom na po.
Yung magandang kuha, pahingi na lang kami, ha?
Maraming maraming salamat po. Sobrang grateful po kami and blessed. God bless you po more and more. Kain na na po muna. Eat more pizza.
Yan, kuha ka pa ng pizza. Saka madami pang chicken.
Oh, kain ng chicken, Bal. Eat more chicken, Bal.
Ito na iyo.
Napakain ko na si Andres.
Naiya, first time, buffet. Pizza buffet.
Nakain na rin po dito sila Mahal. Si Becca, naka hindi makausap.
Mga busy.
Wow! I eat!
Kain na kayo, Bal.
Nanay, eat first, ha?
Kakain na rin si Daddy.
Eat first. Yung walang pinggan pala meron dito, nanghingi kami ng bago. Pinggan ng kutsara.
Kain na, Tito Eric. Nandun.
Ba't papasya mo?
May ganyan, ganyan, ganyan.
Ayan mga kabeshi, tapos na po kaming kumain. Bale, wala pong masasayang at kanya-kanya pong take out.
Oh, unahan kayo makakuha.
Oh.
Mabubuo na ni Mahal.
Cadillac set, take out din kayo ha.
Pwede, ito bagay, pero uwi mo yun, Laila.
Take out din po si Cadillac. Para sa kanyang mama. <laughs> Nagkakagulo na po dito. Wow, meron din si Camelot para kina Ate Nelson Bossing. Aba, meron din. Para kay
Roxy.
Roxy. <laughs> Ayun, nice ang box. Wow, galing ni Mahal. Si Mahal ay nagbuo din.
Resourceful.
Ito naman ay para kina nanay, tatay, Barunto, Batutoy, Unto, kay Carla.
Tapos ay para talagang bago-bago, lalagyan natin ito.
Yan yung mga naiwan doon.
Hindi halatang pero ito ay dalawang bilog ito.
Aba!
Ang halata.
<laughs> Napagkasya naman. <laughs> Si Asa ngay meron din para kay Inang Mirna naman. At kilada po. Salamat po. Lahat po ay nabiyayaan ngayon. Para daw pong nakarating din dito sa S&R. <laughs> So, may pasalubong para kina Ate Nels at sa buong pamilya po namin. Thank you po. Happy naman ang birthday, boy.
Kaping-kaping na.
Nakakain ka naman, Dad?
Yep, nakakain ako.
Kain naman po sa Dad.
Ilalagay ko muna sa sasakyan, pero ako ng card.
Ah, sige. Amin po munang ilalagay sa sasakyan at kami po ay papasok doon sa loob. Parang wala lang nangyari mga kabeshi. Nalinis na po ang aming table. <laughs> What's that, Bobby? No, to take out mo rin yan. <laughs> Unti-unti na po namin dinadala sa sasakyan yung mga gamit. Saka yung mga pagkain para wala nang dala-dala sa loob mamaya pamamasyal doon.
Nandito pala yung pinsan ni Janet. Mag-ahay lang kami. Yes.
Andres! Say hi, Andres!
Andre, say hi. Hi.
Yo, si Boy Boy yo.
<laughs>
Ay, bakit? Ito, Lola. Oh. Ito, Lola.
Lola, bless. Mommy, bless.
Ah, bless.
Yeah, bless.
Bless.
Andres, bless. Andres.
Andres, bless. Halika, Andres.
<laughs> Andres!
Bless ba? Bless tita.
Naalala mo, nagpunta tayo ng Baguio? <laughs> Nangingilala po mga pinsan ni Janet. Yan. Kami papasok daw sa loob.
Mga nag-toilet lang mga kabeshi at kami po ipapasok na doon sa loob. Nag-e-enjoy na yung dalawa.
For everything God created is good, and nothing is to be rejected, if it is received with thanksgiving. 1 Timothy 4:2 4 Niv.